Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo! <laughs>
So, biyahe na naman kami mga kadibdib, kawasak-wasak. Andito na kami sa Davao City ngayon. Natulog kami kagabi doon sa Amber. Yan tinutulugan namin dyan na may uh, kainan din na sila-sila din nagluluto na napakamura. Kaya pag nandito kami sa Davao, diyan kami natutulog kasi yung yung misis ni Dino, kapatid yung may-ari doon, yung namamahala doon. Kaya doon kami kagabi. So ngayon, ito, welcome to Davao City. As usual, matraffic na din. Dahil nga siyempre, syudad, malaki. Doon nga sa Surigao, eh, matraffic na rin sa mga sasakyan lahat eh. Kaya, mas lalo na dito. Ayan. So, nandito kami mga kadibdib, mga kawasak-wasak oh, sa pabilihan ng mga souvenir, mga ano, yung, ayan oh.
Ah, Manang! Ah, Manang! Ah!
<laughs> Ayan, kaway-kaway ka, baka makakita tayo ng ano, ririto kita.
Ah.
Oh. <laughs> May mga malong, ayan, oh, pabilihan oh. Mm, dami oh.
May convention kayo, sir?
Ang gaganda oh. Ha?
Meron kayong convention?
Ah, yeah, meron. Oo.
Ano, sir? Yung nurse? Mga nurse?
Hindi, mga beautician. <laughs> Mga bayot, mga bayot man me.
Bading de. Bading de. Ito si eh, June Encarnacion din eh.
<laughs> Mga lahi ni ano, Ricky Reyes. <laughs> Ayan, dami mga iba-ibang design, no? Ito gusto ko suot ni ano, sister. Ay, ganda.
Ah.
<laughs>
Baka, sir, madali yan ma- ma-in love, sir.
Oh. <laughs> Ganun ba? Mm. Para kang prinsesa noon, sister.
Ah.
Huh?
Kaya ito, ma'am, kasi ginabuhat namin ito yung Pinyana.
<laughs> Pwede sa dinagyang. <laughs>
Pwede, pwede, sir. Lagyan mo lang ng bulaklak
Yan ang binili sa amin ng nanay ko.
Mm, tapos may mga dahon-dahon no, at saka mga <laughs> balahibo ng ibon, oh.
dito. Oo, tapos kakanta na ng bahay kubo.
Yeah. Mm-hmm.
Oo.
Yeah. Nilipat na pala to ngayon.
Oo, sir.
Kasi yung inuano namin doon sa kabila pa noon, wala na yan.
Ay, wala na yung gagawin yung condo, sir.
Ganun ba? Harap na Ateneo din, di ba?
Mm, mm.
Ah, kaya pala.
Gawin yung condo.
Mm. Walangga. Kaway-kaway na lang.
Palangga. Kaway, kaway. Ah.
Ah. <laughs> Po kami mga kadibdib at mga kawasak-wasak sa isang pwesto. Ayan. Puro magaganda yung mga nandito sa Davao eh. Kaya gustong-gusto ng mga taga Manila yung pumunta ng Davao.
Ma'am. Four, five.
Yan. Lalo na to si Ining, oh. Ah, <laughs> kaway-kaway ka.
Dapat hindi ganun.
May shoutout ka sa mga ano, sa mga kilala mo.
Ito, ganda to.
May shoutout dyan sa mga jowa
Taga
Shout out, sir.
ko.
saan kayo, ma'am?
Ay, ma'am.
<laughs>
Ako taga Surigao siya, taga dito.
Ah.
Ayan.
Parang, ito, ma'am.
Ayan, oh, ang daming mga pampasalubong.
Ang sige.
Mas magandang di hamak naman to kaysa dating yung old na pwesto, ano?
Living ko.
Opo.
Oo, maganda to dito.
Doon ako dati.
Hmm.
Ayan.
Gagawin yung condominium doon. Ito, ito po yung nilipatan talaga ng Aldevinco.
Oo nga, kaya
Oo.
Tsaka mga yung exchange, currency exchange.
gano'n ko doon. Tapos last year, umuwi kami. Dito na.
Oo, nandito rin po.
Kaya lang, doon kami sa kabila.
Yun, sa isang pwesto din ni Chiska Batik.
Chescas po, Batik.
Yeah, oo. Pa, yung mga ano, kasama natin dyan sa Canada, pag gusto niyo mamasyal dito sa Davao, hanapin niyo lang yung Cheska. Ito yung bagong pwesto na to ngayon. Nandito lahat.
Poblacion Market Central po.
Oo, yeah. Market Central. Hindi yung una noon na medyo masikip at saka mainit. Ito, malamig na dito. Para, oh, may aircon na po.
May aircon na po. <laughs>
Oh, yeah. Hanapin nyo lang. Bigyan mo kami ng ano ha, yung meron kayong
Oh, yes po,
Oliver, dito na.
business card.
may business card tayo po.
Yeah, ayan. Okay.
Thank you po.
Yeah. So, ito na yung bagong shopping center ng mga souvenir na mga batik, t-shirt, mga jewelry. Kasi nilipat na talaga eh, dito sa ano, sa bagong building na to. Hindi na katulad doon sa may harap ng Ateneo. Ano na yun doon? Kaya ano, Valdebinco. Ayan, ito na yung bago. Ayos. Ang daming pabilihan dito kung talagang gusto mo mamili ka. Ikaw magsasawa sa ano, sa gusto mong bumili. Ano ba naman dito? Yung padamihan ng customer. Dahil nga yung mga, mga tindera, iniinganyo kang bumili. Ayan.
Two thousand years later.
Kahawa naman yung dalawang manok na binigay sa amin kahapon pa. Kasi ito dapat, doon sa kalubinan ni Ibyo, kakatayin, kakainin namin. Eh, hindi naman pala niya kinatay. Akala niya, pangalan nito yung dadalhin. Kaya yun, sabi ko, sige, dalhin na lang namin. Tapos nasa sako nilagay, ang init-init kagabi pa. Konti na lang, kaya pala iba na yung tunog nila kanina. Kaya mabuti na lang. Ah, ito, mananangalian kami dito. At saka nagpa, nagpaano kami, nagpa-carwash. Tapos yan, pwede muna dito. Talagang ano na eh, pagod na pagod na sila. Konti na lang talaga. Matitigok na to sila. Kaya ito oh, talagang gutom na gutom yung isang lalaki oh. Oo. Tapos yung babae, kaya nakatayo-tayo na siya. Baka kakain na rin siya maya-maya. Nasa sako ba naman sila? Eh, mainit din yung sako. Kawawa naman. Sorry mga chicken. Konti na lang. Mamaya nandun na tayo sa farm. Malaya na kayo doon. Yan. Okay? Tapos na kaming mag-lunch doon sa Comedor, mga kadibdib. Kawasak-wasak. Eh, diretso na kami sa ano, sa pangalan nito, Kidapawan, Kabacan. Kaya dito na kami dumaan ni Dindin sa ano, sa coastal. Ayan o. Ganda ng daan, walang traffic. Kasi kung doon sa ano, daanan ba yun, ma-traffic yun doon. Dito, talagang ayan, tabi ng dagat. Ang galing. Hopefully mamaya, mga anong oras na ba ngayon? Alas, mag-alas dos na, siguro mga three or four. Andun na kami. Okay. Talagang walang ka-traffic-traffic dito mga dibdib oh. Kawasak-wasak, ang ganda oh. Kaya talagang daming nagawa ni Tatay Digong bago natapos yung kanyang ano, term. Talagang tinapos niya to. Yung daan, naganda. Iwas traffic. Haba nitong tulay na to. Coastal. Coastal. Yan. Diba? Galing.
Dito na rin kami sa Miral Bansalan. Yan. Ito yung mga puntahan namin ng mga nag-aaral kami dyan sa ano, sa S P A C na ngayon. S M A dati. Yan sa Managa kung tawagin. Traffic na din, no? Marami na rin ano, pagbabago. Tagsundo na mga kadibdib, oh. Tsaka labasan na ng school. Mga estudyante, dami, oh. Kaya traffic yung daanan dito. Ayan. Uh, halos wala nang madaanan yung sasakyan. Estudyante, mga elementary at saka high school ata ito eh. Sama-sama na.
Two thousand years later.
Dito naman kami sa Makilala mga kadibdib, oh. Nangangamoy yung mga prutas dito. Ang dami, oh. Mga durian, lansones, nasa pwesto, mangustin, rambutan. Pero doon kami bibili mamaya sa ano, sa Kidapawan. Yeah, tabi-tabi na ng mga ano, ukay-ukay. Ayan, oh. Dami, oh. Ito, may ano rin sila dito na yung pomelo. Ayan. Mga prutas-prutas. Labasan na rin ng mga estudyante. Ayan, maro mga naka-green. Yung school ng Notre Dame. Notre Dame. Ayan, oh, traffic, oh. Mga dito elementary, public. Kaya nahinto kami. Doon sa kabila, yun yung ano, may mga uniforme. Dito wala. Masikip na rin dito. Malapit na kami doon sa Kidapawan. Doon si ate naghihintay sa amin. Ah, dito na kami sa Kidapawan mga kadibdib. Dito na namin tatagpuin si ate. Tapos sabay-sabay na kami uuwi doon sa kanila sa Kabacan. Yan. Bilis lang eh. Matraffic lang yung dyan sa mga daan na yan eh. Pero kung dire-diretso talaga, napakadali lang puntahan. Yan. So nandito kami ngayon sa bagsakan ng mga prutas mga kadibdib, oh. Ayan, mga hi. Kaway kaway. Ayan, mga lansones, oh.
Saan nga kuan, idol?
Ah, trip ni Bebot.
Trip ni Bebot.
Yan.
Taga saan, idol?
Uh,
Kidapawan lang?
nasa ano ako sa Vancouver. Nagbakasyon lang ako. Canada. Yan.
Ayan, dami oh. Ah.
Shout out.
Ayan. Ah, shout out kayo.
Shout out.
Asa man ni Dalon?
Dire lang sa ay sa one. Tacloban.
Ah, sa Tacloban ba? Layo pa. Yeah.
Lansones.
Oh, ayan, nabili nyo?
Oh.
Oh, ayan, may nakabili sila ate. Tapos yung rambutan, nakabili din kayo?
Oh, ayan oh.
Ayan ba? Ang dami ah.
Sampung kilo. Oh, dami gani doon sa loob.
Ito bagsakan mga kadibdib oh, ang dami oh. Ay yung durian na ano.
Yan na.
Yan na. Oh, sige. Oh.
Na.
Ayos na kami. Sige.
Ano yan, duko?
Panood nyo na lang yung ano, ipag-upload ko nito. Yung trip ni Bebot. Oo. Yeah.
Sa YouTube.
Okay.
Sa YouTube.
Oo. Uh, dito na kami. Sinundo namin si ate. Dito na kaming apat ngayon. Pauwi na kami sa Kabacan. May mga nabili kaming prutas. Lapangan to the blues kami mamaya. To the max.
Mm, lansones ko doon sa bahay.
Yan.
Medyo mag-itim-itim na yung panit. Kaya dapat kanina.
Two thousand years later.
Dumating na kami mga kadibdib dito sa bahay ni ate. Dito sa Kabacan. May manok siyang ano to, siyamo at saka ano ba yon. Tapos mag-harvest daw kami ng itlog, yung ano, yung mga itlog na galing dito sa ano, sa
Teka, teka, teka. Mm. Ayan o.
pangalan nito,
Ayan o. Kunin ninyo kay magkuha ko ng pagkain.
itong Rhode Island. Ayan, madilim, walang ilaw. Ikaw, hawakan mo. Oh.
Isarado natin kung paglabas sila.
Yeah. Ito yung mga itlog, oh. Ay, madilim eh. Yan. Pagka, kukunin lang namin. Yan. Uh, napakinabangan na din yung <laughs> mga, mga manok na binigay ko sa kanya. Kasi mahal nito eh. seven fifty yung isa. Ngayon si Rene, oh.
Mainit.
Mainit pa. Ayan, may mga itlog na dito.
Bago siguro yan.
Hmm, see? <laughs> At least napakinabangan na rin yung binigay. Yeah. Pakain na sila. Ayan na, oh. Pakain sila. Kain sila ulit, oh. Wala sila ilaw dito.
Wala.
Dilim.
Maglagay ako pag nagpa, ano ako.
Ayan, oh. Ayan si Rene, oh. Naka-harvest kami ng two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. thirteen na itlog. Tapos ito naman sila. Ito yan sila mga kadibdib, oh. Kok, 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 kok. <laughs> Ah, sige, kain kayo para mangitlog pa kayo ulit. Yan. <laughs> Napakinabangan na. <laughs> Ayaw nga pala yung manok na galing doon sa Kinaibyo. Kailangan pala ilabas yon kasi kamuntik na silang mamatay kanina sa sobrang init ng ano, sa kotse. Eh, ikaw ba naman ilagay sa sako ng magdamag? Yan sila, oh. Hmm. Dalawang ano, dalawang lalaki tapos limang babae.
Dalawang lalaki, limang babae.
Eh, itlog na sila.
Mm.
Ayan. Ayos. Ha? <laughs> May pakinabang na sila. Labas natin yung dalawang manok na galing doon sa Tagum.
Ah, dito ko ilagay.
Ito naman yung ibang klaseng manok. Ayan.
Eh, takot niya.
Parang pansabong ah. Hindi pa nangingitlog ito? Tingnan nga natin to.
Ay, ay, nagalumlum oh.
Ay, naglilimlim pala siya.
Kasi nilagyan ko yan siya ng kwan ba, ng itlog nila.
Ayan na yung itlog oh. Oh.
Itlog nito.
Oo, ayan.
Try ko.
Tapos ito nga yung galing sa Tagum na kamuntik. Naghihingalo na kanina doon sa Davao City. Sobrang init. Sa paradahan ng ano. Ayan sila. Buhay pa din?
Buhay pa.
Buhay pa. <laughs>
Uy, asa. Isa la, oh.
Ayan. Dalawa. Ayan sila oh.
Tanggal na mabe. Yung yung tali.
Dalawa sila. Ayan. Oh, dito na yung bago niyong ano ha, tirahan ha. Nag-migrate na sila dito sa Canada. <laughs> Canada. <laughs> Kabakan.
Wag, ganyan, kutsilyo.
Ika, magkuha ako ng kwan.
Hmm. Kamuntik kayo. Tapos sinadaanan pa namin na yung pang ano bang pangalan nun din? Inspection na hindi bawal.
Quarantine.
Quarantine. Sabi ko, huwag kayong maingay ha.
Hello.
Kundi maiiwan kayo. Kakainan kayo na, kakainin kayo ng mga ano, mga inspector doon. O, di at least may bagong alagaan na naman si ate dito. Meron sa libangan. Eh, pero nakakatuwa yung ano doon, no?
Eh, bebe.
Yung mga manok. Oh, hindi, naka, magkasama yan sila eh. Ah, maliksi na. Maliksik na. Ayan.
Hawakan mo yung tali.
Taliwaan mo.
Pasok na dyan.
Ayan, okay.
Dito pa isa.
Kaya na rin kayo. Hmm. Laki ba yan din o babae?
Sabi, lalaki daw.
O may kinakain pa siyang ano, may subo-subo pa siya ng kanin eh. Oh.
May nakuha ko lang dito.
Wala.
Oh, diyan ka.
Ano?
Ayan na. Oh, so, balik tayo doon. Yung mga prutas naman. So, yung mga gamit dito, andito yung durian. Ata. Ayun. Ito yung durian, oh. Na binili namin doon sa Kidapawan. Tatlo. Ayan. Dalawa. Dalhin ko muna doon. Tapos ito yung sa Surigao na mga ano, mga tuyo. Ayan. Ito, sige, maglapangan kami ngayon dito ng durian, marang, mangustin, lansones. Ayos. Ano yan, ito? May rambutan pa. Buksan mo din.
Ano sa loob?
May bunga pa ba yung santol?
Wala na.
Wala na. Ayan, ayos.
June yung, June yung last niya. Ano, bunga.
Hmm. Tamis. Grabe.
So magmukbang kami dito ngayon mga kadibdib. Sa Kabacan dito sa lugar ni ate. Ito yung lang isang plangganang lansones. Tapos yung nadaanan namin marang kanina, tatlo. At saka tatlong durian din. Ito nga yung rambutan. Kapal ng laman oh. Oh, nalaglag rin oh. Laglag yung isa.
Ayan lahat yung itlog.
Mm, thirteen. Ayan. Asan yung marang na nabiyak na? Kain natin.
Ayun, very tight.
Ang binigay? Ayan. O, umpisa na natin. So, buksan natin tong mga marang mga kadibdib. O, ayan oh. Mmm. Sarap. Ayan. Daming laman. Puting-puti oh. Tamis nito. Ayan. Mukbang tayo mga kadibdib. Magsawa ako ngayon sa prutas. Doon sa Surigao, puro mga ano, mga isda. Tsaka seaweeds. Dito naman, prutas na. Ayan. <laughs> Mm, sarap. Mm. <laughs> Saan ka pa? Dito lang. Only in the Philippines. Mm. Sarap. Ayoko na, sobrang tamis. <laughs> Sawa kami sa prutas ngayon. Mm, ikaw naman. <laughs> Kumain ka. Maganda yung laman niya, maliliit. Saka to. Oh. Ito. Doon.
Tanggalin mo to.
Yun.
Yan, dali.
Mm.
Sarap. Mukbang. Only in the Philippines. Hmm? Hindi mo na alam kainin.
Hindi siya sumilip.
Oh, ito naman yung upakan namin mga kadibdib. Durian naman. Tapos na kami sa marang. <laughs> Lansones tsaka rambutan. Mangustin. So ito naman. Yan, binubuksan ni Dindin, no? <laughs> Sarap na sarap. Ang tamis kasi, sarap yan. Dahan-dahan ka sa kamay mo ha. Baka ano. Ayan na oh. Kunin ko na yung isa. Oh, laglag na. Mm. Ayan na.
Puti din naman siya.
Hmm.
Mm, parang native.
Hindi siya, man, hindi siya ano, matamis.
Tabang.
Tabang, no?
Yung kagabi, ay yung kahapon.
Kasi kumain tayo nito.
Matamis yun. O, ewan ko, dahil kumain kami ng mas matamis na yung ano, itong rambutan. Ay, yung itong mangus, ano, marang. Kaya parang nawala na yung ano, yung tamis ng durian.
Parang kulang pa to ng ilang araw. Para
Ayang.
inog.
Pero okay lang. Hmm.
forty daw ang kilo eh. forty lang.
Hmm?
forty.
Grabe mukbang namin mga kadibdib. Lansones, marang, rambutan, durian, mangustin. Yan.
Two thousand years later.
Ang lalaki ng mga pato na to dito mga kadibdib, oh. Yung puti at saka itong itim. Ewan ko kung barako din ba yung puti na yun. Pero alam ko itong itim, lalaki ito eh. Pero lalaki din siguro yung puti na yun. Lalaki. Pati itong mga ano, oh, ang sisiyo nila, apat lang to pero lalaki din. Alam niyo na, takot na takot yung mga pusa dyan. Kasi tinutuka yung mga ulo nila nito, oh. Ayan, lapitan sila, oh. Oh, ayan, sabi niya, ay may bisita doon, oh. Amoy ano, amoy abroad. <laughs> Amoy abroad.